Mais lang ang kaya ming offer sendo. Sana magustuhan nindo kung gaano kasiram ang mais digdi sa probinsya kang Maligtay. Huni na nga ning mga pinsan may hali pa sinda sa Rawis, Legazpi City.
Ayo, arayo ko nang kay Chuchu Kadoy. Oo, hindi na kay Chuchu Kadoy. Bako pa man ako gurang. Pinsan mo man. Bibi, pahiya daw muna ako ta si Papa mo komedi. Kaya nang ihi.
Gusto nga ni ninda magrabas-rabas ta Holy Week baga mga idol. Kaya magrabas naman kamo. Sampulo nga ning bulod ang saindang sinakat. Kaya paragal-pagal ang mga person. Pero nag-urugma sinda digdi sa bulod. The best experience ta magayunon daa. Makarelax-relax ang presko-presko pa. Tapos makahiling ka pang mga kambing, mga baka, karbaw, baka joke. Tapos nagpurudo na nga ning kangkong ta maluto ng panira. Magtrendog na nga ang tent pa rin, may dara sindang tent. Kaya ano pati garalat, maluto na nga ni ako digdi o kang native na manok. Tinulaon tan mga idol. Cooker kita ngunyang gahuna mo garo masiramon magluto. <laughs> Pero pwede naman baga at least tatao na magluto, bako tatao sa na magkaon. Charot! Naibunay nga ni, kaya sinabay ko na hinaralo ko na tapos linagan ta ng tapayas. Tapos oro atyan tanan sa bawan, aro ka lang ang dali maglutong tinula. Di mo muna pa lang siya sa sabawan. Ipon mo muna siya lutuon na maglumoy-lumoy. Tapos naglandag na nga ning bangos tayong panira. O, di ba? Siram sana. Kaya, marina ka mo magkaraon na kita. Nakulong bagang luwag ko din na malukso kang ikos. Siyempre, mapasiram ka talaga kang kakaon. Ta masiram man sira. O, masiram baga magparakaon baga ade. Magkaon sana habang may pagkaon ng taday ng pagkaon, di ka makakaon. O, magpa bonfire na nga ni tamara landag ng sira. Kaya, ay sira. Mais, tamasiramon iyan. Tapos, wara, pampawara pa ning lamok. Bakong iyo, baga. O.